Sino itong young actor na deadma umano sa iba at namimili lang ng babatiin? Nang makita kasi ng isang press itong si aktor, ay tinawag niya ito pero tinignan lang daw nito ni walang hi o hello man lang. So ibig sabihin ba, pag hindi knows, ay deadma agad? May binati nga itong isa rin press, tinawag siya.
Oo, tinawag siya.
Hi, sabi niya, hi, Anetsis. Ay, hi, Tito, lumapit, lumapit. Pero itong press, hindi naman niya kilala, na kahit alam naman niyang press, tiningnan lang, hindi ba nang lumapit.
Oo. Kilala.
Eh, ang ganda-ganda nitong press na to, na tumawag sa kanya. Flawless pa. Tapos inislab lang yung ganda niya. Walang effect yung ganda niya.
Oo, correct. Oo, 'di ba inaasahan mo kapagka 'pag
Parang kilala ko yung press.
<laughs> Oh,
inaasahan mo kasi 'di ba pagka mga artista talagang ano sila kumbaga, approachable sila pagdating sa mga press people.
Approachable. Correct.
Kumbaga ay nagpapa-good shot sila para maisulat sila ng maganda, 'di
Maganda.
Pero alam mo, parang,
ba? Pero parang iba na ngayon kasi dahil sa social media wala ng pakialam yung ibang artista, 'di ba?
iba na ngayon talaga.
Kaya maging maganda ang pakikitungo nila sa inyo o hindi, wala silang
Correct.
Yung mga ano, in fairness sa mga ano, pero hindi ko naman nilalat yung mga baguhang artista.
pakialam. Oo. Oo, oo.
Pero yung mga artistang bago talaga, ma-PR, oo,
Mapili, oo.
Correct.
marespeto.
Yung alin?
Mga dating artista.
Oh, actually, iba talaga yung mga dating artista.
Oo, akala ko bago. Oo.
Eto, tiningnan lang siya. Tinawag, Anitsnits, tiningnan lang siya.
Oo.
Sabi tuloy nung isang press, sa ganda kong to, di ba lang ako
Ganun lang. Sabi nung,
Oo, gusto pa naman sanang interviewhin daw siya, oo.
hi, tita man lang, ganon. Interview sana. Ngayon, ang ginawa niya, sinulat niya, pero hindi maganda.
sikat ba siya?
Oo.
Ay, medyo off lang pala eh.
Medyo, tama lang. Yeah.
Mm,
Hula-hula na po kayo <laughs> kung sino itong young actor na ng deadman ng isang press, pero yung isang press na kilala niya ay binati niya, di ba?
Oo.
Pero alam naman niya yung mga tao kasi doon, puro press people.
Oo, oo.
Hindi ba lang tinawag siya, ano siya, hi po, tita, hi tito, ganon.
Yun nga ang iba. Yun nga ang iba, lahat binabate. Kahit hindi press, di ba?
Oo, di ba?
Correct.
Eto na ang kinahanga, eto na si Coco Martin, lahat hinahalika ako. Muntik na akong balikan sa lips, sa bibig, no?
'Yan na naman.
Ganon si Coco Martin, lahat ng press.
<laughs>